Good afternoon po mga kaparmer. Ngayon po eh, magpapakain na tayo ng ating konting alaga. Meron tayong konting pato, saka manok po. Saka po mayroong tatlong pabo doon. Saka mayroong 14 na sisiw ng pabo. Ito po ang alaga natin po dito. At saka po mayroon ditong 10 kalapati. Pakakainin na po natin sila. Dito po yung alaga kong mga pabo.
Yan po, nangingitlog na po yung pabo. Mayroon na pong apat na itlog doon sa isang pugad. Ito po yung mga sisiw nila. Kapag po lumaki na yan, eh, marami-rami na po sila. Ito po, mga pato. Malilinis po ang ano nila, balahibo nila dahil panay po ligo. Panay paligo nila dito po sa ginawa kong asulapan. Pinaglagyan ko po ng asula, hindi po masyadong dumadami dahil inaagat po ng mga pato. Kinakain po nila. Pagka po nandito ako, hindi sila lumulusong. Dahil binubulabog ko sila. Pero pag alis ko po, saka sila lumulusong. Napakarami pa naman po nila. Kaya po yung asula ko hindi na po dumadami. Dahil inaagad nilang kinakain. Ang dami pong tubig dito sa amin. Ito po.
Continuous flowing po itong gripo. Kaya po napakaraming tubig. Ito po, pagtataniman ko ng gabi. Wala pa lang po akong nakukuhang binhi. Pero ready na po siya. Gustong gusto po ng gabi ng may tubig. Isa lang po ang pato ngayon na nangingitlog. Ito lang po. Ito pong papaya. Aalisin ko na po. Dahil kasi nalanta na. Nasobrahan po ng tubig. Nabubulok po yung puno niya. Kaya po bago masira, para mapakinabangan po, kukunin ko muna yung bunga niya. Ito po, sayang. Maganda po sanang mamunga. Kaya lang po, na ano na. Nasobrahan sa tubig, mamamatay. Ito na lang po ang matitira. Dahil medyo hindi sila masyadong tinutubig. Ito po. Kung panggulay-gulay lang po dito sa amin, nakakalibre na po. Pati po mga kapitbahay, kapag nanghihingi sila, nakakalibre na po ng panggulay. Kasi po pagka bibili pa sa palengke, gagastos pa po. Dito eh, libre na. Katulad po nitong dalawang ito, aalisin ko po kasi nabubulok na yung puno niya dahil sa sobrang babad sa tubig. Ito po, may mga pananim po kami rito na sili, kamatis, talong. Ito po, may bunga na yung sili. Ito po, may ampalaya. Dalawang puno po itong ampalaya. Po, namumunga na.
Baby.
Mahina po ang ano rito, tubo ng ampalaya. Kasi po pagka sobra-sobrang tubig, putik. Yan po, tatabasin ko na po yung ano, puno ng papaya para po mapakinabangan habang hindi pa nasisira. Ito po, tutulak ko na lang po para matumba.
Eh! Kumana yun? Paya.
Doon, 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 doon. Ilagay sa sako.
Lakad man, lakad man.
Doon ko po ibinagsak sa tubig para po hindi masira.
Ang dami po. Ang dami po, isang sako. Ito po, nakuha namin papaya, isang sako. Alanak. Dadalhin ko na po doon sa ano at ibabargain ko. Kukuha ang may gusto. Kasi po, masisira din lang naman. Ito po, binabad ko na cuttings ng Madre de Agua. Bukas ko na lang po itatanim at wala na pong oras. Gagabi na.
Kukunin ko na po, mabigat. Yan po. Dadalhin ko na lang po doon sa mga ano, kapitbahay at ipapamigay ko na lang po. Ang dami. Medyo may kabigatang itulak. Ay, mabigat. Hilain ko na lang po.
Oh, sarang to. Yeah. Ate, ikaw mo,
Dia, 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 niya, dia. Mangala kayo ising yo, papaya. Oo. Dito, dito. Oo, dito, dito. Oh, kuha kayo ng panggulay nyo.
Yes.
Pila, pila. Pila, pila.
Hello.
Kuha kayo ng panggulay nyo. Oh, kuha kayo papaya, panggulay.
Kaya pinupuri na namin.
Ano na? Nandun sa bulong to. Malaki na.
Ayan, kuha na kayo ng gulay.
Ayun.
Gulay, libre gulay.
Yan po si Kuya John G, kumukuha ng gulay.
Okay.
Oo.
Oh, kuha na kayo, kuha na.
Libre, libre. Gulay, gulay, libre.
Ano po yan eh?
Sige, at saka yung maiiwan, kukunin ko. Ipapakain ko sa manok. Sige. Gano? Talura.
Ayan po si Ame.
Thank you.
Daragdagan ko pa ng isa, ka.
Sige.
Ayun oh, malaki oh.
Dahil yung hindi makukuha, ipapakain ko sa manok.
Ano?
Ah, laki la.
Amin, amin niya pa?
Dali, ipakan ko manok.
Natin na pa.
Ah, akin na. Harapan ko la. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Ayaw po nilang kumuha dahil natatakot sila sa camera. I-off ko na lang po. Yun pong maiiwan na hindi nila makukuha ay ibabalik ko po doon at tatadtarin ko ipapakain sa manok. Hanggang dito na lang po. Happy farming. Ingat po kayo lahat.